May mga pinatay nga dito ng ahas pala, oh, ngayon, oh. Hindi ko alam bakit pinatay nila. Mamaya magalit yung mga yan eh. Ayun, dami dun, oh. Nandito tayo ngayon sa isang isla dito. Kung tawagin ay Kokok. Kasi sa taas niyan ay napakadaming ahas. Kaya medyo mahirap natin dito dumadaan. Mahirap umakyat. Sa ngayon, mga tulog yan. Itong umaga. Pero pag sapit ng gabi, dito yan sa baba, lalabasan. Dito, oh. Ganda ng pwesto dito, oh. Ayun pala, may nakita na ako, oh. Ayun, oh. Dito. Ito natin. Ayun, oh. Ayan. Yan yung walo-walo dito. Walo-walo kung tawagin. Mga tulog yan ngayon. Ayun. Diyan lang yan sa may gilid. Ano pa kaya sa may bandang taas? Baka mas marami yan sigurado. Oh. Ayun na nga, oh, may mga pinatay nga dito ng ahas pala, oh, ayun, oh. Hindi ko alam bakit pinatay nila. Ayun, oh, ulo, oh. Hindi naman sila yata inaano eh. Pinatay. Mamaya magalit yung mga yan eh. Ayun, dami dun, oh. Sa mga ugat. Ayun, oh. Kita ba? Ito na. Ayun, oh. Medyo madilim kasi dun eh, sa bungad. Sa dulo eh. Ang dami dyan. Nagsingit-singit sa mga ugat na yan. So, tapos na tayo dito sa Kokok. Yan. Lipat naman tayo sa Kabalo. May naiwan pa dyan isang bangka, oh. Mga taga dito lang sa kabilang isla. So, yun. Direkta tayo sa Kabalo.
Hindi ko dito lang.